Dito ngayon sa Diokno Boulevard, tingnan natin dito si yung pares overload na pwesto ni Diwata. Tingnan natin kung saan siya dati at kung saan siya nalipat. Mga sikat na pares dito sa Pasay, ano. Trending ba? Lang pumunta. Si Ninong Ry kaya kailan pupunta? Dito siya dati nakapwesto sa gilid na to. Medyo ano nga naman, ano, makalat. Dito, dito, ayun. Sa may puno na yan. Eto. Tapos ngayon, ang sabi ng ibang vlogger, malapit sa Senate. So ang Senate, andito yung Senate, oh. Ayan. GSIS daw yun. Tapos, ito nga. Ito nga yung pinipilahan. Ito, puro vlogger ang nandito. Ayan. Oh, ay talaga naman nga. Pila nga naman. Ayan, daming vlogger. Daming vlogger, ah. Oh. Dati malagay sa pwestong maayos to si Diwata. Ano yung medyo <laughs> grabe. This is the people talaga naman. Medyo ano muna tayo dyan. Apakainit. Ay. Dito pala to, Paps. Grabe sa tindi ng init ng araw, ano. Ang daming pumipila. Oh, hindi natin mapuntahan kasi kumain na tayo eh. Ngayon, nag-aantay na lang tayo pasahero pa uwi. Imagine, oh. May mga time na kasikatan niya. So, sana laging trending para forever. Ang lakas ng pares niya. Mailagay siya sa maayos na pwesto.
Saan naman kaya dito si Keeper? Di ba? Sabi niya dito siya titira. Kaya mga paps, alas 12:30 ng hapon. Ang sitwasyon ng traffic dito sa may parisan ni Diwata, no? Hindi naman nakakaabala. Yung iba lang kasi ginagawa nilang ano yung, ano na, mga maseselan sa kalsada. Yung two lane, yun ang nakukuha. Ayun, oh. Kasi ang nasa loob ay mga vendor. Titinda ng ice cream, mga kung ano-anong makakain din. Nandiyan, nakatambay. Kaya yung mga nagda-drop ng pasahero, eh dun, third lane. So linggo nga, no? Mas marami pang tao nito mamaya raw gabi. Kasi syempre mga galing sa pasyalan. Mali ka na?
Ha?
Mali ka na?
Wala pa eh.
Dalawang linya na rin yung pares niya eh. May pares overload, may chicken, at saka yung bago nila, yung